So itong video na post ko, maraming nag-react, guys. Kasi ganyan ba daw ako magsalita, parang galit. At yung pagmumukha ko parang strikta daw. Yung totoo po kasi, hindi po kasi ako ganyan. Kaya nakikita nyo sa pagmumukha ko nga parang strikta kasi nagbibiruan kasi kami ng mga kapatid ko dyan at sa huli nagtatawanan naman kami. At hindi na rin po bago sa amin yung mga ganyan kasi para kaming galit magsalita.
Itsura pala makikita mo sa ugali, magaspang. Ako lang ata yung ugaling magaspang nanay na sobrang maawain. At saka yung maliit na yung pasensya. Pero in personal, mabait naman talaga ako. Prangka lang. Yung tao na ginajudge mo na hindi mo kilala. At lalong hindi rin kita kilala. Matanda ka na, sana nagdasal ka na lang. Diba? Wag hindi yung nagja-judge ka ng mga tao na babase mo lang sa nakikita mo at sa pananalita. Ay nako. Gusto ko kilala ako ng mga tao na totoong tao ako, na totoong ugali. Yung bait-baitan lang para maraming pagkaibigan o maraming kagusto sa'yo o maraming may gusto sa'yo. Gusto ko na tanggap ako kung anong ugali ko. Di bali na magaspang yung pag-uugali, importante, respeto tayo sa isang tao. Importante, nasa lugar yung pag-uugali natin, hindi yung saan-saan na lang natin nilalagay. Di ba? That's all.